Gusto mo bang i-automate ang iyong customer service sa WhatsApp gamit ang artipisyal na intelihensya? Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano gamitin ang chatbot ng Callbell na konektado sa OpenAI para magbigay ng automatikong suporta ng dalawampu't apat na oras, pito araw sa isang linggo nang walang komplikasyon. At ang pinakamaganda, walang kailangan na kaalaman sa pagprograma. Tara na! Magsimula tayo sa pag-intindi kung ano ang Callbell. Isa itong plataporma na pinagsasama-sama ang iyong mga mensahe mula sa WhatsApp, Instagram, Facebook at Telegram sa iisang lugar. Ngayon, sa pamamagitan ng integrasyon sa intelihensyang artipisyal, maaari kang lumikha ng chatbot na tumutugon gamit ang natural na wika, nauunawaan ang iyong mga kliyente at automatikong nilulutas ang mga tanong, kaya't nagagawa mong mag-alok at pamahalaan ang customer service ng isang buong team sa isang madali at simpleng paraan sa tulong ng A I. Ito ay nagpapadali ng trabaho ng iyong koponan, nagpapabuti ng oras ng pagtugon, nag-aalok ng mas mataas na retensyon ng pagbili at mas mataas na porsyento ng pagtugon. Ngunit magtatanong ka, paano ito gumagana? Okay, magsimula tayo mula sa mga pangunahing kaalaman. Una, tukuyin ang mga tagubilin na gusto mong sundin ng chatbot. Ibig sabihin, gumawa ka ng isang malakas na prompt para sagutin ang mga madalas na itanong, gabayan ang gumagamit o kumuha ng mahahalagang datos at higit sa lahat, magtatag ng mga patakaran ng pakikipag-ugnayan para sa iyong artificial na talino. Pagkatapos, ikonekta ang iyong Callbell account sa A P I ng OpenAI sa pamamagitan ng isang simpleng integrasyon. Iniwan namin ang tutorial sa ibaba sa description at sa parehong paraan, maaari mong tingnan kung paano ito ginagawa sa ngayon sa screen. At ayun, aktibo na ang bot mo, sumasagot ito sa loob ng ilang segundo at pinapabuti ang karanasan ng iyong mga kliyente. Dito sa screen, makikita mo ang isang malinaw na halimbawa kung paano mabilis na tumugon ng E A sa isang kliyente na humihiling ng schedule. Ngayon, magtatanong ka kung ano ang mga benepisyo ng lahat ng ito. Una, mayroon kaming mga agarang tugon kahit na lampas sa oras ng trabaho upang mapanatiling naka-attend ang iyong potensyal na mga kliyente sa lahat ng oras. Pangalawa, makatipid ng oras para sa iyong koponan. Pangatlo, mas mataas na kasiyahan ng customer at mas maraming oportunidad ng benta para sa iyong negosyo. At panghuli, pero hindi naman kahuli-hulihan, ang suporta gamit ang intelihensyang artipisyal ay ganap na maiaangkop at hindi kailangan maging isang eksperto sa teknolohiya. Tulad ng nakikita mo, lahat ng mga benepisyong ito ay posible dahil sa I A at sa gayon ay may kakayahan kang i-maximize ang kita ng iyong negosyo sa pinakamaikling panahon. Dagdag pa, tandaan na maaari mong ituro sa bot ang tungkol sa iyong mga produkto, iyong tatak, iyong mga patakaran o proseso. Kailangan mo lang siyang sulatan sa natural na wika kung ano ang gusto mong gawin niya. Isang napakagandang tip ay gamitin ang ChatGPT para idisenyo ang prompt ng iyong negosyo. Hinihiling sa A I na i-optimize ang lahat gamit ang impormasyon ng iyong negosyo. Maaari mong makita kung paano namin ito ginagawa ngayon mismo. Para, halimbawa, kung ang isang kliyente ay magtanong tungkol sa pagpapadala, sagutin mo gamit ang aming mga oras at presyo.
Kung may reklamo siya, mag-alok ng paumanhin at humingi ng karagdagang detalye. Tandaan na ito ay isang bagay na maaari mong baguhin habang sinusubukan mo kung paano tumutugon ang A I sa ilang tanong o sitwasyon. Huwag masiraan ng loob sa unang subok. Ito ay isang masipag na gawain hanggang sa ang prompt ay ganap na na-optimize at ligtas sa mga pagkakamali. Sa ganitong paraan, malalaman ng I A kung ano ang gagawin at paano kumilos sa bawat sandali. Ngayon, kung gusto mong subukan ito, pumunta ka lang sa aming website, callbell dot e u, at gumawa ng iyong libreng account. Mula doon, maaari mong ikonekta ang iyong WhatsApp at simulang i-configure ang iyong bot gamit ang I A sa loob ng ilang minuto. Inilagay ko ang mga link at tutorial sa description. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, i-like ito, mag-subscribe sa channel, at i-activate ang kampanilya para sa mas maraming tutorial na gaya nito. Paalam!